Sa patuloy na maiinit na diskusyon hinggil sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, ICC, isang pahayag mula kay Anthony Taberna ang nagsilbing mitsa ng panibagong sigalot sa pagitan ng mga taga-suporta ni Duterte at ng kasalukuyang administrasyon. Matapang at walang paligoy-ligoy ang naging opinyon ni Taberna nang kanyang usisain kung bakit kailangang asahan ni Duterte at ng kanyang mga taga-suporta na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang pipigil sa pagpapatupad ng arrest warrant. Sa kanyang programa kasama si Gerry Baja, diretsahan niyang tinanong, "Kung ikaw si Marcos, tutulungan mo ba ang isang taong araw-araw kang iniinsulto, pinapalabas na inutil, tinatawag na bangag, ngiwi, diktador, at minamaliit ang iyong kakayahan?" Para kay Taberna, hindi makatarungang iasa kay Marcos ang pagsagip kay Duterte, lalo na kung iisipin ang matagal nang tensyon sa pagitan nila. Ilang beses na ba siyang pinagtawanan, siniraan, at tinanggalan ng kredibilidad ng kampo ng dating Pangulo? Ilang beses nang binalewala ang kanyang mga hakbang para sa pagkakasundo? At ngayon, sa oras ng kagipitan, inaasahan ba ng lahat na si Marcos pa ang mag-aahon kay Duterte mula sa sitwasyong ito? Dahil sa mga pahayag na ito, agad na binatikos si Taberna ng mga tinaguriang DDS. Marami ang nagsabing tila nagbago na siya ng paninindigan at lumihis na sa kanyang dating posisyon. May ilan pa ngang nag-akusa sa kanya na isa nang tagapagtanggol ng kasalukuyang administrasyon. Ngunit para kay Taberna, hindi ito usapin ng pagtataksil o pagiging makapili, ito ay isang mas makatotohanang pagsusuri sa sitwasyon. Napakadaling hilingin na maging maawain si Marcos, na ipakita niyang kaya niyang ipaglaban ang kanyang dating kaalyado sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaunawaan noon. Ngunit sa mundo ng politika, ang bawat hakbang ay may kapalit. Kung si Marcos ay kikilos upang ipagtanggol si Duterte, ano ang magiging epekto nito sa kanyang administrasyon? Ano ang magiging tingin sa kanya ng mga bansang matagal nang bumabatikos sa war on Duterte? At higit sa lahat, paano ito makakaapekto sa kanyang sariling reputasyon, ang reputasyong matagal nang binabasag ng kampo ni Duterte mismo? Ang ganitong kaisipan ang naglalagay kay Taberna sa sentro ng kontrobersya ngayon. Para sa mga taga-suporta ni Duterte, ang kanyang pananaw ay isang anyo ng pagtataksil. Ngunit para sa iba, ito ay isang makatotohanang pagtingin sa realidad. Isang realidad kung saan hindi maaaring asahan ng isang tao ang kabutihan mula sa isang taong matagal niyang nilabanan at nilait. Sa huli, ang tanong na iniwan ni Taberna ay nananatili: kung ikaw ang nasa lugar ni Marcos, ipapahamak mo ba ang iyong sarili upang tulungan ang taong pilit kang binabasag sa publiko?